So, ayan mga kabuboy, good morning, good morning. Luzon, Visayas at sa Mindanao, sa sulok ng mundo, good morning po sa inyo lahat. Lalo na mga OFW, good morning, good morning sa inyo dyan. Ayan, isang mapagpalang madaling umaga na naman. <laughs> Maraming maraming salamat sa ating amang nasa langit sa bawat oras at biyaya at lakas sa katawan natin na binibigay niya upang magamit natin sa paglingkod at sa paghahanap buhay. Okay, so yan. My name is Julius De Los Reyes Alvaro. My age is 31 years old at may katawagan, Ka-boyboy TV. <laughs> So medyo madilim, no? Flashlight na, lighter lang ng flashlight ang inano ko kay nasira yung aking controller ng battery kaya hindi na natin magamit yung ano, nakasaksak kasi doon yung ating mga saksakan, no? Kaya hindi natin magamit. Ayaw ko naman siyang i-rekta sa battery, baka masira yung battery ko. Kaya splight lang muna tayo ng ano ngayon, ng lighter. Ayan. So, maglalabay nga pala tayo ngayon mga kaboyboy. Ito yung ating gamit. Ayan. Ayan. Yung ating gamit, oh. 569 at number 040 mm ating daway at 050 mm naman yung ating madre. Yung ating pinaka main line. Ayan, papaandar lang ako at manghuli tayo ng matambaka. Sana makahuli tayo ng matambaka at saka tulingan. Medyo maliwanag na talaga, oh. So, hindi lang makita yung mukha ko kasi medyo ang ating kulay ay maitim. <laughs> Mabuti sana kung puti at re-reflect ay maitim. Kaya ayan, tayo papaandar ng ating makina. Thank you nga pala kay Tito Mimi sa binigay niya sa aking makina. Agoy ko. Yung binigay ni Tito Mimi makina, ito pa yung ginagamit ko ngayon. Yung di gasolina na reduction. Okay. Bago ang lahat ay bawasan ko muna ng tubig yung ating ano, kay napakadami ng limasin. Hindi ako nakapaglimas. Baka maano yung ating makina, madali yung coil. Andar, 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 andar. Arya na tayo mga kaboy-boy. Wa sa langit, wa sa yuta, diya sa dagat, sa akong labay, mukaon ng isda. Okay. Sa aking uhayan, kakain ng isda.
Wala sa langit, wala sa lupa, nandito sa dagat, kakain sa aking labay ang isda. Lawi na mga kaboy-boy.
Muling nadarma ang yakap mo, unti-unting pumapatak ang luha ko. Opo, mga po. Bukas muna ang buhay-buhay, bukas. Buksan muna natin ang buhay-buhay. Eh, may matambaka. Agoy, natagak pagid. Grabe, shuffle. Puno mga kaboy-boy, puno. Mahirap batakin, kay puno.
Puro tuloy nga lapad.
Nako, tapos. Ako po. Woo. Naman yun. Okay. Kumpol.
Ay, ubos ang uhayan. Ikot-ikot kasi nung isdang isda. So ayan mga may ano siguro 18 kilo siguro to. Mga 18 kilo, ayan. Kasi 25 tong balde ko mga kaboy-boy. Nasa 18 kilos.